Hello, mga ka-moment! Okay, another adventure na usab ang akong i-share diha kaninyo karon nga adlaw. Okay, so obviously, naa gyud mi sa beach. Kay makita man nato ang dagat, no? Okay, so kini nga dagat, okay, naa ni siya sa town sa Guindulman. Near niya siya sa Cabantian Resort before ana moabot. Okay, so nagplano mi nga maligo, but then duha ra jud intawon naligo namong mga ka-moment kay gibati jud intawon mig kainit. Okay, so ang kuan sa adlaw ba moigo sa atong panit, perti jung inita. Ni kini mga talawan og init nanago. So duha lang jud intawon ang naligo namo ani. Naa ang naligo ang among isa ka batang gamay gadas iyang sayal. Okay, ag kami nagsuroy-suroy lang, tanaw-tanaw sa palibot. Okay, so nindot baya jud ikaligo, pero init lang jud ang mga talawan. So makita nato, mga ka-moment, ang kanindot sa lugar and then ang ilawom sa tubig, klaro kaayo ang mga bato, no. So clear kaayo, linaw. Before mi nana, mga ka-moment, daghan mig daghang tawo naligo diri, but then amo na man gikatagbo. So gamay na lang ang naligo diri. Na naligo dito sa may kilid and then dito sa may unahan, dito sa may layo na mga naglingkod-lingkod, nagpalandong, chika-chika, lantaw-lantaw sa dagat. While sila naligo, kami nagsuroy-suroy ni tan-aw sa palibot, sa ilang mga cottages kay naa may mga corresponding amount kung pila depende sa kadakon sa cottage. So while sila naglingaw-lingaw sa paglangoy-langoy, kami usab nagtago sa punuan <laughs> sa kahoy, mga talawan kaadyo. Okay, so alauna to alas 2 man gud ni. So gibati jud mig kainit sila, wala sila kapuya oh. Okay, so I hope na enjoy mo sa akong gi-share ninyo nga beach nga gamay and then mingaw-mingaw na. So ganahan pud mi kay nindot tan-awon ang palibot. Okay, so that's all, mga ka-moment. Goodbye. God bless us all. Bye-bye.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네.
너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going going going.